Ang bilis naman.
Yan.
And welcome to my vlog! Eh, naalala niyo ba itong moment na to na pupunta tayo sa Botanical Garden pero inabot tayo ng ulan? Sino kaya may balat sa puwet at kamalas-malas? And this time, gagawin na natin yung tunay na tunay na and let's go! And bago natin simulan, ay pakikita ko muna yung first time nating pamasyal sa Botanical Garden. Tingnan niyo kung alin ang mas maganda kung noon at ngayon. And let's go! Yan mga moments natin noon. Siguro nangyari ito ay ilang days pa lang kami dito sa New Zealand, January yun. And this time, pamamasyal na tayo sa Botanical Garden. May dala-dala na tayong gimbal, yung regalo ni Lolo't Lolo't ni Rapa Boy. And tingnan natin ating pamamasyal. I'm so excited na.
Baka pwede dumaan dyan sa likod. Video. Video.
Ay, hindi kita both side. Ito. Yo, kasi ano dun?
Mamaya, babalik pa tayo eh. Takot na takot sa elevator.
Akala ko wala.
Yun oh, yung fish pond. Picturean mo, daddy.
Ito yung fish pond dito. Ano, pang baby.
<laughs> Yun ikaw may baby.
Ito, pang sasakyan. Sa una ng kotse. Na. Picturean mo ako din mo.
Ano ang camera mo?
Ikaw, picturean kita dyan. Ako.
Pwede ko. Pwede daw. Ang ganda ng ilaw.
12.
Na kiwi.
Taon pa lang dito. Hindi, layo-layo ka.
Elevator sa gubat.
<laughs> Madilim na. Titingin pa tayo dito ng halaman eh. Saan ba tayo dadaan? Doon sa pond? Sa pond tayo dadaan.
Yeah.
Yeah, and you've been around like Nelson Lake, so yeah, that's
Hindi na tayo.
drier.
What? Tara na, mama.
Mamaya!
Picture ako dyan.
Ang gandaan.
Hindi naman din eh. Ay, pagsaganda. Hingalin ka na. Yan.
And sino man nga ang magkaakala na may garden, may gubat sa gitna ng city, di ba? And napakalaki ng garden na to, kaya mag-ingat-ingat ka na lang, tandaan mo lang kung saan ka pumasok at lumabas para hindi ka maligaw. Kasi marami ditong dinadaanan. And yes, dito tayo dumaan nung una nating punta, diretso nga dun sa pond. And ayan, nasa kalsada na tayo. And back to the city na naman tayo. And free admission po dito, walang bayad ang entrance. And enjoy na enjoy ka lang sa pamamasyal. Pag medyo tired na tired ka na, punta ka na lang doon at marirefaresh ang iyong mind. And although dito naman talaga sa New Zealand eh medyo hindi pa masyadong ganun ka-civilized and makikita at mararamdaman mo pa rin ang nature. And yun nga, sa bawat town, sa bawat street, eh meron silang mga park. At doon mo nga makikita yung mga bata kasi di nga pwede sila sa mga streets magtatambay at maglaro. And mahilig talaga sila sa mga outdoor activities, lalo na pag maganda ang panahon. Pero pag mga winter, syempre <laughs> nasa loob lang sila ng bahay. And buti na lang nga at gumanda ang panahon at naituloy natin ang pamamasyal sa Botanical Garden at yung sinundan natin pinuntahan, yung cherry blossom. Nakaunti na nga yung nadatnan natin cherry blossom. And abangan nyo po ang mga susunod nating pamamasyal, lalo na't summer na! Yes! Naaalala nyo ba yung mga animals? Yes, mapupunta na natin sila. Hindi na sila giginawin kasi summer na. And may hinahantay pa akong puntahan, ang cable car. Baka this time makakasakay na tayo sa cable car. At saka yung Wellington Museum niya. Nagsa-search na ako ng mga pupuntahan natin sa City of Wellington. Medyo hindi muna tayo papasyal sa malayo. Dito na lang tayo sa malapit-lapit. Kasi may work tayo and hindi ko alam kung kailan ulit ako makakapag-absent. And so, iniiwasan muna natin umabsent kasi bago lang ulit tayo sa work, work, work. And yes, Ano, bakasyon na ni Rapa Boy sa December. So abangan natin. Pero hindi tayo makakauwi pa sa Pilipinas. Wala pang budget! And abang-abang pa po kayo sa ating mga video at sa ating mga paggala. And that's all for today's video. Thanks for watching. Like, share, subscribe our YouTube channel. Bye!